So ito guys, parami po ng parami yung nagiging problema ni Pastor Quiboloy. Ito po yung latest arrest warrant laban kay Pastor, inilabas na ng US Court. Okay, so pinangunahan ng US Department of Justice Criminal Division ang pag-unseal ng warrant of arrest laban kay KOJC leader Apollo Quiboloy at kanyang kapwa akusado bilang senyales na isasama na sila sa red notice ng Interpol. So Interpol, yan po yung mga iba't ibang bansa. Pag meron pong wanted, sila po yung nagko-communicate para po maaresto yung pong isang maaring nagtatago sa batas. Okay? So, yun na. Kumbaga, pupunta na sa Interpol. Pwede nang tugisin siguro paglabas nito. So sa report ng GMA News, ang pag-unseal ng arrest warrant ng US Court laban kay Quiboloy at kanyang mga kasama ay kaugnay sa kasong 43 counts of trafficking by force, fraud and coercion at bulk cash smuggling na kanyang kinakaharap sa naturang bansa. Base sa ulat, ipinag-utos ni Central District of California Judge Terry Hatter ang unsealing of arrest warrant based sa kahilingan ng US Attorney for Criminal Division na humahawak sa kaso ni Quiboloy. Ito ay nangangahulugang maari nang isama si Quiboloy sa red notice ng International Police Organization o Interpol at sakaling magawa na ito, siya ay maari ng posasan ng mga law enforcement agencies mula sa lugar na kanyang kinaroroonan. So mabigat yan pag Interpol na yung naghahabol sa'yo. Una nang inilagay sa US FBI Wanted List noong Pebrero 2022. O matatandaan na naglabas si Quiboloy ng kanyang video kung saan iginiit nito na siya ay nasa Pilipinas at hindi nagtatago sa ibang bansa. So yun, mabigat po. Mabigat <laughs> yung mga pangyayaring ito. Talagang tuloy-tuloy po yung mga pangyayari. Of course, nandyan pa yung contempt doon sa Senado kay Senator Risa. At ayun, related to that issue, meron pong limang senador ang pumirma doon sa objection na ginawa ni Senator Robin Padilla. Sa totoo lang, disappointed po ako doon po sa mga senador na pumirma po dyan. Lima sila eh. Tapos naging apat. So umatras na si Senator JV Ejercito. Buti naman, Senator JV. I was really disappointed when I heard the name of Senator JV na kasama po doon. Naglabas siya ng official statement na ito, initially I made the decision to sign the objection letter initiated by Senator Padilla on the contempt ruling of Senator Risa against Pastor Quiboloy. This was based on the fact that the DOJ has already pursued charges of abuse and qualified trafficking against Pastor Quiboloy. But after careful review of the facts, witness testimonies, and additional information, such as the allegations during the last committee hearing, I have decided to withdraw my signature today.
Furthermore, my consultations have revealed strong precedents indicating that ongoing cases can still be heard and investigated in the Senate. This means Pastor Quiboloy will get an opportunity to present his side. Rest assured that the Senate will ensure fairness throughout the proceedings. Buti naman po, Senator JV. Ako, I was really disappointed when I heard your name included doon sa mga pumirma. As for the, doon po sa apat na pumirma po dito, Senator Robin, Senator Cynthia, Senator Bong Go, and Senator Imee. Ba't naman Senator Imee? Ba't naman? Ako, I'm really disappointed po doon po sa mga pumirma na yon. For anything po, kumbaga, ang nakaka-disappoint kasi dyan guys, kapag ordinaryong tao, kapag ikaw ay inimbitahan ng Senado o ng Kongreso, di ba? Pag sinupina ka ng Senado, Kongreso, wala kang karapatan tumanggi. Kailangan mo eh. Kailangan mong harapin yung pong mga katanungan in aid of legislation or kung may iniimbestigahan, di ba? Yung Blue Ribbon Committee, kung sino man yan. Di ba? Kailangan pong lahat po tayo pantay-pantay. Yan po ay isang kapangyarihan na meron yung Senado at Kongreso. Di ba? Eh, bakit magkakaroon ng special treatment dito po kay Pastor Quiboloy at hindi po sa mga ordinaryong mga citizen? Yun naman po yun. Pag siya special, pwedeng harangin yung contempt na order, pwedeng hindi na lang sumunod doon sa subpoena. So I am really disappointed po doon po sa apat na pumirma doon sa objection. Of course, started by Senator Robin Padilla and Senator Bong Go, Senator Bong Go pumirma. And yung si Senator Bong Go tsaka Senator Robin, mga DDS, so medyo gets ko pa kung si Tatay Digong ang nag-request sa kanila, humiling sa kanila. O pero pati si Senator Cynthia, ano pa naman mapapala ni Senator Cynthia dyan, di ba? Ba't pa kailangan pumirma ni Senator Cynthia? Si Senator Imee lalo, di ba? Yung sarili na niyang kapatid, si PBBM, nagsabi na humarap na lang sa Senado bilang someone who is a former senator. Alam niya yung pong kapangyarihan ng Senado na magpatawag, di ba? At magsupina ng ganyan, di ba? Harapin na lang yung pong investigasyon. Pwede naman niyang sabihin doon ay yung I will use my right to ano, parang yung self-incrimination, di ba? Pwede naman hindi niya sagutin yung mga tanong eh kung gusto niya eh. 'Di ba? Pwede naman 'yun eh. Kaso kailangan humarap sana. O kaso hindi ko alam paano makakaapekto itong warrant, 'di ba? Itong warrant sa Amerika, sa Interpol. So lalo pong lumalaki yung gulo. Mamaya po mag-live tayo mamayang gabi mga 9 o'clock. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.